Welcome back po sa channel namin ng aking amiga, ang asawa at kami, si amiga lang pala, ang gumagawa ng, uh, amiga, ano ba yung ginagawa mo?
Turon.
Turon. Yun. Ilan na ba yung gawa mo? One ron o two ron?
One ron pa.
One ron pa lang. Ang ginagawa ni amiga ay one ron pa lang, pero siya ay gumagawa talaga ng turon.
Turon.
Ayun, no? Itong, uh, amiga, saan ba natin nabili ito?
Sa Bakawa.
Ito, Bakala, yung tindahan dito sa Kuwait. At uh, meron silang saba, galing Pilipinas daw talaga ito. At naniniwala ako sa kanya.
Oo, kasi wala naman talagang ganyan na ano.
<laughs> Oo, sa Pilipinas talaga itong uh, sabang to. At talagang, uh, kaya ang gagawin ni Amiga, turon at banana cue. Tama, Amiga?
Oo, kasi yung turon natin, may sobra lang akong pangbalot dito. Kaya, ay, yung wrapper natin may sobra lang. Kaya yung turon, ilang piraso lang.
Kaya ganon.
Kaya tingnan niyo naman, oh, nasira ko na. Napunit ko na.
Mm-hmm. Tapos, uh, ang, kumbaga mga ilang turon lang yung magagawa mo yan, no?
Pero sayang naman. Mga, oo, mga anim siguro, lima.
Bum- Kaya bumili ako ng langka, yung jackfruit, na nasa lata na. Hindi na ginawa ni Amiga, hindi na nilagyan ni Amiga.
Hindi ko na binuksan kasi pag binuksan ko yun eh, ang dami. Kukunti lang tong ano natin.
Ayun. Gawa tayo ng uh, banana cue. Si Amiga, uh, tuloy natin yung kwento. Kaya si Amiga, sanay dati maglaga, uh, magluto ng banana cue yan, turon. Kasi nga, nagkaroon kami ng tindahan, ng, uh, ng uh, tindahan. At uh, meriendahan, uh, isa yan sa ginagawa ni Amiga.
Mga lutong ulam.
Mga lutong ulam, no, Amiga? Uh, ano yung titinda mo dati? Kasama yan, no?
Um, banana cue, turon,
Banana cue, turon, at kung ano-ano pang merienda. Tapos mga lutong ulam nga. Tapos pansit, yung mga ganyan. Tapos uh, may motor nga ako na ikwento ko dun sa nakaraang vlog ko na pumupunta ako sa mga pabrika, kinakausap ko yung mga security guard doon, libre merienda sila, sila ang magpapa-order.
pansit.
Ganun ang ginawa ko namin dati. Tapos may trabaho kami ni Amiga. Ang ginagawa ko, si Raul, kasama kong namamalengke. Um, gigising kami ni Raul nun, alas singko ng madaling araw, tanda ko yan eh. O alas kwatro.
Mm.
Uh, tapos yung motor ko noon, nakasang, nakaangkas si Raul eh. Ang laki ni Raul eh.
<laughs>
<laughs> Tapos yung motor ko, mm, tapos yung motor ko noon, kaya,
Bunso, oh, ang laki mo daw. <laughs> Ano pa kaya ngayon? <laughs>
kaya yung nakamotor lang kami ni Raul noon, namamalengke kami daw ni Raul. Si Raul sanay mamalengke yan eh. Tapos siya yung, uh,
Oo, kasi matag- magkasama na kami ni Raul. Every weekend, namamalengke talaga kami dalawa. At tas binabudget namin yung pera kasi namin. Mga ano, one week na ano, na Ano namin, ah, pag, pagkain. Kasi nga may trabaho ako, may pasok naman siya sa school. So, yung one week namin pagkain, pinapalengke na namin, tsaka grocery.
Kaya sanay na sanay na.
Kaya sanay na sanay siya mamalengke.
Hmm. Kasi si Raul at saka si Mami kasama namin sa bahay dati, uh, bago kami mag-abroad, bago kami maging isang O F W. Yan. Kaya yun ang naging negosyo namin ni Amiga sa Pilipinas. Uh, yun nga, naikwento kong nakaraang vlog. Sana mapanood nyo yung uh, nagkaroon nga kami ng jeep at saka ng tricycle, pero lahat yun naibenta na at gawa ng uh, wala nang mag-aasikaso. Ayoko nang i-detalye kung ano pa man ang uh, uh, hindi kami kasama sa ano ba, mod, moder, anong tawag ngayon, B?
Modernization.
Amiga, mod, ano?
Modernization.
Modernization yun. Hindi na kami inabot nun. Kaya naibenta namin bago kami makapunta ng uh, abroad. Pero napakamurang halaga na yun, no, amiga? Yung uh, maibenta namin yung uh, jeep namin, tapos yung uh, tricycle naibenta rin namin, halos kapresyo lang din nung binili namin. At lahat yun may linya na. Linya siya ng Pasig, Palengke yung aming, uh, aming jeep, uh, Pasig Marikina yung kanyang uh, rota nun, tapos yung aming tricycle naman, uh, Kalawaan to Pasig Palengke.
Pasig Palengke.
Yun ang aming uh, naging uh, negosyo dati ni Amiga. Tapos may motor kami, yun yung ginagawa kong pan-deliver. Uh, kasi yung mga katrabaho ko nun, pinapa-order ko rin sila. Nagtatrabaho sa restaurant pero hindi kami libre sa pagkain doon. Kaya ang ginawa ko, uh, nagluto si Amiga ng uh, mga pagkain, tapos pinapa-order ko. Tapos yun nga, uh, dinadala ko siya ng mga pagkain, mga lutong ulam. Pero yung katulad ng mga tosino, yung mga tosilog, mga ganyang ulam. Tapos uh, may malaki akong bag nun. Dadalhin ko sa aming trabaho. Trabaho ko sa B G C. Yon. Sino nakakaalam ng B G C? Yung, uh, ano bang pangalan ng restaurant? Nalimutan ko na. Uh, Mango Tree. Yon, Mango Tree. Isang uh, fine dining restaurant. Yon. Sa, kami ang nagbukas niya, Mango Tree. Ewan ko kung, uh, mm, kung natatandaan pa ni Amiga yun. Tanda mo ba, Amiga, yun? Mango Tree? Ayun.
Mm, tayo yung pioneer doon.
Medyo malaki na ang kitaan ko na nasa Mango Tree ako kasi iba po yung tip, iba yung service charge, at iba yung sweldo. Pero hindi pa rin kinaya kasi nga, alam niyo naman sa Pilipinas, pag nasa Pilipinas kayo, maraming bayarin, maraming uh, gastusin. Kaya
Kasi nga, umuupa tayo ng bahay.
Kasi nagrerenta kami ng bahay noon. Pero sabi, hmm, kaya na, kaya doon sa mga O F W yung katulad namin, ah, uh, konyo, uh, ipursige nyo or uh, sikapin nyo makapag, makabili kayo ng bahay.
Eh, mahal na ng bahay ngayon. Naupahan.
At ayan ang uh, halos kalahati ng sweldo mo pagka wala kang sariling bahay, dun mapupunta. Lalo na ngayon, lumalaki yung uh, renta, no? Amiga, ng mga bahay.
Mahal ng renta ngayon. No? Kahit ngayon.
Saka talagang uh, napaka-importante na may sarili kang bahay.
Dati nga, panahon natin, may makukuha pa na three five tsaka four thousand. Okay, okay na. Ngayon, hindi na.
Mm. Ngayon, wala na rin.
Wala na.
Tapos na yung ginawa mo, ilang pirasong turon yung nagawa mo?
I think lima.
Lima. At itong mga, itong natirang to, gagawin mo ng
Kamote Q. Ah, kamote Q, <laughs> banana Q.
banana cue.
Parang ang hirap gawin ng kamote Q na ito, ah.
Yun. Yun ang hirap gawin yun, ha? Ikaw lang makakagawa niyan.
<laughs> Ako lang makakagawa nun, ah.
Ayun. At saka abangan natin yung ginawa ni Amiga na sago at gulaman. Meriendang Pinas tayo ngayon.
<laughs> Hapunan na sa amin.
Ito, gawin natin uh, hapunan, no, Amiga? Hindi tayo kakain eh.
Mm.
Okay. Yan, promote ko na rin po. Kap-upload uh, lang nito, kwento at karanasan ng O F W ng Kuwait. Yan. Bagong upload po natin yan, promote ko lang. Sana po panoorin niyo yan. Meron tayong mga kwento dyan na uh, advice para sa isang O F W katulad namin ni Amiga. Amiga, ano na ba yan?
Gumagawa ako ng sagot gulaman.
Yun, sagot gulaman. Yan yung sago at ito yung gulaman. Yun, oh. Meriendang Pinas. Yun. At ito yung banana cue at turon na gagawin ni Amiga. At, uh,
Titimplahin ko muna kasi to bago magluto para diretso na kain mamaya pagkaluto.
yun.
Para lumalamig na rin tong gulaman natin, sagot gulaman natin.
Sigurado nga. Paborito ko itong sago-sago na to eh. At saka, ito rin ba yung nasa kwan?
O, kaya dadamihan ko ng sago.
Milk tea?
Mas malaki.
Yung nasa milk tea, no?
Tsaka yung kulay, ano yun, brown.
Itim. Brown.
Itim pag naluto.
Yun.
<laughs> Ayan, ang daming sago niya.
Paborito ko yan. At uh, yan na yung gulaman ni Amiga.
Yung gulaman.
Sa, yun, no?
Green.
Para tayong uh, natandaan ko yan, nasa isang plastic dati.
Kulay green.
Ano tawag doon? Plastic container dati, yung uh, binubuksan yung kulay pula ang takip.
Tapos, sasandukin na.
Tapos bibili ka. Tapos sasandukin nila, di ba? Yung, uh, yun yung masarap dun eh. Yung uh, tamang, kung ano yung tawag dun? Ah, uh, ano?
Ang tama. <laughs> Anong tama?
Ang tamang, tamang kwan, tamang, uh, tamang street food, di ba?
<laughs>
May kasamang uh, kwek-kwek, uh, itlog na, ano, nene.
Tapos papartner mo ng sagot gulaman, di ba? five peso ata, abutan ko five peso, two fifty ata yung uh, kanyan, isang uh, baso ng uh, sagot gulaman.
Ganon.
Yes, of course.
Ito, meron na agad tayo ng cold, cold water.
Ayun, may malamig na tubig na pala si Amiga dyan, no? Lalagyan, di ba may yelo kang ginawa dyan?
Mm, sa ano na lang natin lagyan, sa baso.
Okay.
Sa baso na lang tayo maglagay. Kasi pag nilagyan pa ng yelo, kakaunti na.
Yun, sagot gulaman.
Siyempre, yung ating sugar. Ano tawag dito, Bi?
Ano ba yan?
Sugar na syrup.
Sugar syrup. Yun, no?
May kulay.
Gumawa na si Amiga ng sugar syrup yan, eh, brown sugar yan. At uh, naglagay lang ng uh, ilang uh, kwan ba yan?
Ito.
Ilang uh, kutsara?
Hindi ko alam, basta lang tayo.
Tansya-tansya na lang kung gaano katamis.
Bahala na silang magtansya.
Yun. Tapos may ginawa na si Amiga na yelo. Sa baso na lang daw namin lalagay. Ayan, tayo natin to. At saka ano yung lalagay mo yan?
Ito, vanilla flavor.
Vanilla flavor.
Di ba may vanilla flavor yung mga... Hmm. Ito yung nagpapaano sa lasa sa gulaman.
Yung vanilla flavor na yan.
Yes po.
Yes. Ganda ng kulay ng brown sugar mo dito, no? Parang uh, kwanto. Ang tawag dun sa Pinas, Amiga?
Ah.
Uh, itong ganitong kulay ng uh, brown sugar.
Ah, wash? Ano?
Hindi, uh, ang tawag doon. Hindi maskubado eh. Kumbaga parang segunda mano, ano?
Segunda mano na sugar.
Di ba? Segunda mano. Kasi merong brown na brown na sugar, di ba? Tapos ito parang, uh, oh, ganda oh.
Yung nagpapakulay yung ano, yung brown sugar si syrup tsaka yung vanilla flavor.
Yung, yung, Abangan natin yan.
Magdamihan pa natin ng ano, tubig.
Ayun na, andito na kami sa kusina at ang inunang uh, niluto ni Amiga, ano ba yan?
Turon.
Turon muna at uh, banana cue at turon ang gagawin ng aking amigang asawa at naready na nga ni Amiga yung ating inumin doon na sago at gulaman. You know, ang ating uh, meriendang Pinas. Parang masarap nga nito, kasabay pa rin nito. Pagkatapos yan, maggogoto tayo. Yun, ang sinasabi.
Iyon, sarap sana yun, goto. Pwede.
Goto, tapos ang lahok niya eh yung uh, tuwalya. Di ba?
Pwede tayo maggoto dyan, kaso wala tayong malagkit na kanin eh.
Yun.
May chicken tayo din.
Para talagang kumpletong-kumpleto, no?
<laughs> Puro pagkain naiisip.
Tapos sabay, sabay pagkatapos nun, barbecue.
<laughs>
Yung tamang umuusok-usok pa. Barbecue sa kanto, masarap din yan.
Pares, pares.
Tapos pares. Ayoko nung kay Diwata. Gusto ko yung tapat ni, Dika, di, ni Diwata, yung Encanto. Kasi daming pila kay Gan.
Engkanto. May engkanto, may diwata.
Oo, meron talaga, totoo.
Engkanto talaga?
May Encanto yung tapat ni Diwata.
Oo. Talaga.
Oo, Encanto yon. Ang sabi nung sa interview nakita ko, napanood ko, sabi nung uh, may-ari nung uh, Encanto, hinihintay lang nila yung mga hindi makatagal ng pila o yung naiinip.
Kay Diwata.
Tapos lumilipat sa kanila. Oo, kay Diwata. Pero malaki pa rin nakita nila, di ba?
Ah, sa daming pumupunta.
Sa daming pumupunta kay Diwata. Si Diwata, na ngayon eh talagang uh, ulti.
Kala ko si Diwata, engkanto na ngayon.
Oo, uh, si Diwata talagang kahit kita mo, pagka talagang umaasenso ang tao, sila pa yung binibigyan, di ba? Kung kailangan mo talagang may patunayan ka muna eh, bago ka talaga nila tulungan eh. Si Diwata, di ba, dati niya kailangan yan. Pero ngayon, ang daming nagbibigay sa kanila. Sa kanya, ngayon kumikita na siya. Ay, nabalitaan natin na may nag, namigay ng sasakyan. Binigyan siya ng sasakyan, binigyan siya ng bahay, di ba? Yan ay mga mga sinasabi nga natin, may may mga dahilan bakit uh, siguro tinutulungan. Kumbaga parang bakit nakikisawsaw lang. <laughs> Nak- Nakikon eh, no? Uh, balik tayo sa turon. At ayoko nang pag-usapan yan. At alam niyo na kung bakit uh, ganyan ang mga uh, siguro ugaling Pinoy, kulturang Pinoy. Yeah. Sabi nga eh, kailangan pa bang may patunayan ng isang tao bago ka nila tun- tulungan? At uh, mas magandang focus tayo dito sa ating turon at ang ating banana cue.
Hinaan ko lang kasi mabilis.
Yun. Lagyan natin yan. Yun, no? Luto na ba yan, Mega?
Yeah, boy.
Yun, luto na, oh. Yun. Yung naririnig nyo kay Amiga, hindi po siya ganyan talaga na yeboy-yeboy. Napapanood <laughs> lang po niya yan sa kanyang uh, Batang Quiapo. Meron kasi siyang inaabangan lagi ng Batang Quiapo. Yung isang kontrabida doon, eh, laging sinasabi, yeboy, yeboy. Idol niya na po yun eh. Ewan ko kung uh, si Mon...
Na, natutuwa lang ako sa arte niya kasi nat nakakatawa kasi.
Uh, doon kay uh, Monte Gago, yung uh, ano yan, Montemayor, na ewan ko, Batang Quiapo, pinapanood ni Amiga yan. Yan, sinalang na ni Amiga yung
Pang banana cue.
yung banana cue. Nilagay mo na ba yung asukal?
Hindi pa. Lagay muna natin yung saging.
Ah, isa, ilagay muna yung saging. Ayun, no?
Kasya kaya?
Kasya yan. Tapos hahaluin mo lang naman siya eh, di ba?
Opo.
Yun.
Yun, muntik na.
Muntik na hindi magkasya.
Pagsiksikan na lang natin. Nasaan yung ating asukal?
Lagyan na ng asukal. Yun. Sarap niyan, banana cue. Nung nagbakasyon tayo, nakatikim tayo ng banana cue doon, di ba?
Hmm, pinagluto tayo natin Dory.
Yun, salamat Ate Dory. Talaga nung uh, bakasyon namin eh.
Sa Bulacan tsaka sa Cainta.
Pati ba sa Bulacan nakakain tayo ng banana cue?
Oo, di ba nung galing tayo sa may Kendall Monument? Yun ang pag uwi sa, pag uwi sa bahay, naggutom na nagmerienda ulit.
Ah, okay. Yun yung merienda natin. Okay. Yan na. Mga natin. Haloy mo yan, di ba? Okay.
Mm-mm. Eto na ang ating banana cue. Ayan. Hintayin lang natin siya maluto. Yung ating turon na naluto. Siyempre, si Don Guidote andyan. Busy-busy, you know. Pinagkakabalan mo dyan.
May pinagkakaabalahan ako dito ha, para tayo ay uh, komportable ang galawan dito. Tayo ay nag uh, papantay.
<laughs> Ano pinapantay mo?
<laughs> Pinapantay, hindi nagpapantay.
<laughs>
Pinapantay.
Nagawa niya kasi ng paraan yung patungan ng mga rice cooker.
Para kasi parang nakakalat kasi dito yung rice cooker, parang buong lamesa. Kaya, ako ano eh. Ayusin natin.
Yeah, paluto na ang ating banana cue. <clears throat> Wala lang tayong pantuhog. Siyempre, sa bahay lang naman natin kakainin. So, wag nang tuhugin. Hmm. Tsaka hindi ko siya masyadong dinamihan ng asukal. Tama lang. Yan. Ahon na siguro natin. Pagpalitin pala natin. <clears throat> Ano, sarap.
Nakalawang dito eh. Natin mga gamit sa sa ref.
Pasensya na sa aking video kasi busy-busy yung aking taga-video. At ang hirap mag ano. Sayang yung asukal. So, gusto natin siyang madikit pa sa saging. Yan. We're done. Ito na. Banana cue. Turon.
Kain na tayo.
Yan, ito na nga. At uh, si Amiga nagsali na ng uh, sagot gulaman niya dito. Ayan, ang ating meriendang Pinas. Ayan o. Sagot gulaman, meriendang Pinas. Ito yung kanyang.
Siyempre, meron kang ano dito, malaking straw. Oh.
Ba, kompleto.
<laughs>
Kompleto.
Ito yung kinuha natin extra na bumili tayo yung milk tea.
Yan ata yung straw mo sa Starbucks.
Hindi.
Doon sa bilihan mo ng milk tea.
Yung sa milk tea kasi malaki.
Ah, okay.
Sa Starbucks walang ganito.
Tapos ito yung turon. Ayan, no. Meron tayo dito. Ano tawag dyan, amiga?
Oh.
Yan, yan ata yung uh, sum, sa suman yan eh.
<laughs> Yung pinaganawa niya ng suman yan eh.
Sabi ko, mukhang bagay dyan sa banana cue turon ni amiga. Ayan na.
Puro matamis.
Yung ating, uh, kwan. Ayan, no.
Okay, tikman mo na.
Tikman mo na, amiga.
Ikaw na. Ikaw, ako nagluto.
Uh, oh, sige, tikman mo na.
Ikaw ang tumikim.
Ayan, oh. Kung tingnan mo kung lasang uh, banana cue ba yung, uh, yung uh, banana cue.
Okay.
Baka lasang ko niyan. Lechon. Ano, okay?
Uh,
Ayan, oh. Yung, yung sago.
hindi masyadong makulay pero okay lang. Kasi masyadong matamis.
Ayan, oh.
Oh.
Pwede. Ayan. Sige na.
Sagot gulaman na sagot gulaman.
Turon, banana cue, at ang ating sagot gulaman. Meriendang Pinas dito sa Kuwait.
That's it.
Yan.
Gusto ko itong turon.
Yan. Kaya tayo mga amigo at amiga. At uh, ingat po at respeto sa bawat isa. Ang ating uh, channel, Don Guidote. Pakisubscribe, like, and share and comment po. Enjoy, enjoy!